Alam niyo po, ang malungkot lang, madalas nalilibang tayo sa panahon natin dito sa buhay. At the same time, madalas, hindi lang sa personal nating panahon tayo nalilibang, even doon sa panahon ng mga mahal natin sa buhay, nalilibang tayo. At dahil doon, ang madalas na resulta nito, minsan nagugulat pa tayo na halos naubos na pala yung prime life natin sa paghahanap buhay. Minsan nagugulat pa tayo, ang tanda na pala natin. Minsan nagugulat pa tayo, ang dami pala nating napalagpas na panahon na hindi na pala pwedeng balikan. Yung mga, yung mga plano mo na mag-joyride kasama ang iyong magulang, kasama ang iyong kaibigan, mga ka-church, kapapaliban mo, kahit mag-start ng motor, hindi mo na kaya ngayon. Minsan nagugulat pa tayo, ang dami pala nating nasayang na panahon.